Yo! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Nandito tayo ngayon sa Rotary Center District 3780. O ito, yan, ang ating governor dito ay si Governor Florian Enriquez. O bakit tayo nandito? Nagkaroon tayo ng video kasi mga kabisyo, meron silang project ngayon at ang project nila ay yung laboratory, free laboratory test. Naku, kung ano-ano, check yung dugo mo, yung sugar, yung cholesterol. Ako, o bakit? Anong kinalaman niya sa pagnenegosyo? Eh mga kabisyo, sisilipin natin maya-maya. No, ang kinalaman niyan, eh, ang tinatawag diyan eh mga indicators. Sa pagnenegosyo, dapat meron kang sukatan, measurement, at meron kang tinatawag na indicators. Parang thermometer yan eh. Alam mo yung thermometer, pagka merong sakit, may lagnat, di ba, no, tumataas yung temperature. O ano pa, anong mangyari? Malalaman mong may something is wrong sa iyong katawan. Kung mataas o mababa, o anong meron, temperature, masusukat mo. Sa pagnenegosyo, dapat ganyan. Meron kang sasabihin sukatan mo. At sa mga employees, meron nga tinatawag na key performance indicators. O, kasi sa kumpanya, sa mga namamasukan, empleyado, dapat kunyari sa isang taon, sa isang quarter, sa isang buwan, sa isang linggo, dapat ganito ang nagawa niya, ganito ang natapos niya, na-accomplish niya. At masasabi niyang maayos siyang empleyado. Eh sa pagnenegosyo, meron din ganyan. Eh iba naman tinatawag nga dyan, Key Success Indicators. Or yun na nga, KPI, Key Performance Indicators. Eh sa ating mga maliliit na negosyante, dapat meron din tayong nilalagay na ganyan na mga indicators. O ano-ano yung mga sukatan para masabi natin lumalago ang ating negosyo. And number one, magkaroon ka ng sukatan kung ilan ang iyong mga customers. Nag-i-improve ba? O mga kabisyo, huwag magiging tamad sa paglilista, sa pagsusulat ng mga data. Mas marami kang information, data, mas marami kang pwedeng maging insights, mas marami kang pwedeng maging programa. O ito, ito yung, you know, o mamaya rin, papakuha rin ako ng dugo. O ano pa? Yung listahan ng customers. O inuumpisahan natin sa listahan ng customers. Dapat meron kang database. Dumadami ba yan? Dumadami ba yung mga posible mong bentahan? Dumadami ba yung nagiging marami, yung mga customers na loyal sa'yo at bumibili? Indicator yan. It's a sign na lumalago ang negosyo mo. O pangalawa, o meron ka rin tinatawag na sales. Dapat meron kang nako-convert, nako-close na mga sales. No? Marami kang customers, may mga lead ka, lead sales ang tawag doon. Yung lead sales, yung chance, opportunity na ikaw ay makabenta. Nakakausap mo yung tao, yung customers, kaya nalilid ka, napapapunta ka ron, at ang mangyari, naku-close mo yon. Kaya ibig sabihin, dapat malaman mo yung indicator na yon. Ilan ang nakausap mo na customers at ilan naman doon sa nakausap mo ang na-close deal mo. O ibig sabihin, may indicator ka, magaling ka makipag-close deal, magaling ka mag-negotiate, magaling kang magbenta. Yan, magandang indicator yan. No? Next, ano pa? Eh, yung pinakadulo nito, yung net income. Yan, magandang indicator din yan. Kasi nakabenta ka na. Baka naman benta ka ng benta, ang dami mong gastos. Eh sa dulo niyan, dapat meron kang tinatawag na net income. Siyempre, pag-aralan natin yan. No? Dapat alam natin yung revenue, sales minus cost minus operating expenses equals net income or net profit. Hello! Good morning! Ito ang aming governor! Ayan, oh, masipag na governor. <laughs> Ayun, oh. Oh, net income minus all the expenses, magkano lumalago ba? At yung net income na yan, later on, mako-convert mo rin sa susunod pang indicator, yung capital expenditures mo. Dumadami na ba yung mga furnitures, equipments, ari-arian mo? No? Para ngayon, yung mga ari-arian na yan, magge-generate pa ng mga marami pang mga sales, mga benta sa'yo sa future. May kapakinabangan sa kinabukasan. O ilan lang yan sa mga indicators na para masabi mo na talagang lumalago ang negosyo mo. Hanggang dito muna ako. Magpapakuha na ako ng dugo eh. <laughs> Pipila pa pala yata ako. Oh, mga kabisyo, isang produktibong araw sa ating lahat.